What's up? This is mers Tips. Welcome sa ating channel, kaibigan. So, sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-trace ng location sa partner mo, jowa mo, kamag-anak mo, o asawa mo. Malalaman natin ang kanyang location kahit nasaan siya pumunta. Malalaman natin using satellite view at unlimited tracking location ito. So, kung gusto mong malaman, panoorin mo lang ang video nito hanggang matapos at sundin mo lang ang mga tips na ituro ko para pagkatapos mo mapanood ang video nito, alam mo na kung paano set up to sa iyong cellphone. So, kung gusto mong malaman, tapusin mo at panoorin mo lang ang video nito. Pero bago natin yan simulan, huwag po natin kalimutang mag-like sa ating Facebook page at mag-follow at mag-subscribe sa ating YouTube channel, mers Tips. So, kung tapos ka na maka-follow sa ating Facebook page at maka-subscribe sa ating YouTube channel, tara, simulan natin ang tips na ito. Let's go!
At para malaman natin kung paano natin ito i-set up, ang una natin gagawin ay pumunta tayo sa cellphone ng ating partner na gusto nating i-track at pumunta tayo sa kanyang Play Store. So dito sa Play Store, i-search na natin ang Google Maps. So ito. So dapat updated ang Google Maps. At pagkatapos ma-update na ang Google Maps, i-open lang natin ang Google Maps. At dito, makita natin sa Google Maps ang profile icon sa taas. I-click lang natin ito. At dito, scroll up lang natin at makita natin ang location sharing. So i-click lang natin ang location sharing at dito makita natin na stay connected. Share your real-time location with friends and family. So ito ay pwede sa lahat, family, friends, at kahit sino man yan na gusto nating i-track ang kanyang location. So ang kailangan natin gagawin, share location. So click lang natin ang share location at dito makita natin ang kanyang location. So ang gagawin natin para ma-unlimited access tayo, so ang kailangan natin ditong piliin, until you turn off this. So ito ang pipiliin natin para unlimited ang access natin sa kanya. So dito, i-share lang natin. So scroll up, ipa-slide lang natin at i-click natin ang more. Dito, i-send natin ito sa ating Gmail account. So tandaan, personal Gmail account ito ng ating cellphone. So i-send lang natin. So ito na sa akin. Click ko lang at i-send ito. So dito makita, continue to turn on location with Google Use Service. So okay lang natin. So dapat ang kailangan nito ay palagi naka-turn on ang kanyang location. So ito, turn on na. Makita ko na ang kanyang location. So click natin. So dito makita natin na can see your location. So ibig sabihin makita ko na ang kanyang location. At dito tapos na tayo. So pumunta lang tayo sa ating sariling cellphone at doon na natin makita ang kanyang location. Unlimited ito.
So ito na ang ating sariling cellphone. So ang gagawin natin ay pumunta tayo sa ating Gmail account at check natin ang ating Gmail account na natin galing sa kanyang Gmail account. So dito makita natin ang email. So i-click lang natin. Ito yung email galing sa kanya, ang kanyang location. So makita natin ang real-time location. So ang gagawin natin dito is view on Google Map lang natin ito. At pag-click natin ng view on Google Map ay mapunta tayo sa ating Google Map. So nandito na tayo sa ating Google Map. So dito sa ating Google Map, makita natin ang kanyang location at ang kanyang information, pangalan niya at ang percentage na kanyang cellphone. Makita talaga natin at ang kanyang direction. So kung gusto nating puntahan, i-click lang natin ang direction. At bago yan natin gawin, i-click ang direction para mapunta natin ang kanyang location. Ang gawin natin ay i-turn on lang din natin ang ating location. O, di ba? So ito lang, napaka-legit ang na tricks na ito. Hindi na tayo gagamit ng tracking device para malaman natin ang location ng ating partner. So ito lang ang gawin natin. So ganito ang view sa Google Map natin pag pinuntahan natin. So kung makita nyo, mayroong mga dot dot. So yan ang ibig sabihin yan ay ang papunta sa location ng gusto nating i-track. So yung color red na nakapoint, yan ang kanyang location. Nandyan siya ngayon. So gusto nating puntahan, i-click lang natin ang start at mag-guide tayo papunta sa kanya. So malalaman talaga natin kung nasaan siya, saan siya pumunta. So malalaman talaga natin at monitor natin. Kung itong tricks na ito ay gamitin nyo sa mga anak nyo, napakalaking tulong ito, lalong lalo na sa mga magulang na mayroong trabaho at yung mga anak nila ay pumapasok sa paaralan. So napaka-useful ang tips na ito para sa inyo. So panoorin mo lang ito at sundan mo lang ito at iset up mo lang ito sa inyong cellphone para mapakinabangan mo ang ganitong trick. So napaka-useful ito. So kung nagustuhan mo naman ang video nito, huwag po natin kalimutan mag-like, comment, and share at mag-follow sa ating Facebook page, Mers Tips, at mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. So yan lang po. So hope nakatulong ang video na ito sa inyo. So see you on my next video. Maraming salamat po.